Wala si Mayon.
Hello guys, nandito kami ngayon sa may Diversion Road, Camalig, Albay, going to Daraga. Tingnan namin itong view ng Mayon, pero ngayon ay nakatago siya. Nagtatago siya ngayon. So anyway, mamayang gabi babalik kami. Sana hindi siya magtago mamayang gabi para sulit naman yung biyahe namin. Eh, kasi napakalayo namin. Galing pa kaming Buluslo. So baka onjo muna tayo dito sa hotel. Onjo. Mahirap eh, onjo eh. Ito na guys, ito na ang pinuntahan namin dito guys. Kaya lang talagang nagtatago. So, Daragang Magayon. So paano to? Babalik na naman tayo sa Camarines.
Maulap talaga.
Naman, mauna, sayang na pagpunta namin dito. Layo pa naman ang biniyahe namin.
Patay.
Lleno TV.